Ngayong araw, pag-uusapan pala natin kung papaano ba natin malalaman kung may sakit ba ang ating alagang kambing or healthy ang mga ito. Bago yan, ako nga pala si EJ, isang international tambay na may pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. At dahil panahon na naman ng tag-ulan, halos marami na naman sa ating mga followers ang mga nakakadanas ng mga sakit sa kanilang mga alagang kambing. Bago pa mauwi sa malalang sitwasyon ng mga alagang kambing, ay bibigyan ko na kayo ng idea or sign kung paano nyo malalaman kung may sakit ang alagang kambing. Ang mga senyales na aking sasabihin ay base lamang sa aking naging karanasan sa pag-aalaga ng kambing, mga kaagri. Disclaimer lang po, hindi po tayo ulit graduate ng College of Veterinary, kung hindi, may experience lamang po tayo sa pag-aalaga ng kambing. Ang mga sasabihin kong sign, mga kaagri, ay mga sumusunod upang inyong maiwasan at malaman na rin. Matamlay ang kambing. Kapag ang kambing ay may sakit, paniguradong magiging matamlay yan, mga kaagri. Makikita mo naman sa kanyang physical na anyo kung ito ay matamlay. Malimit lamang itong gumagalaw at gusto niya ng palaging nakahiga at hindi tumatayo. Kapag ganon ang nakita nyo sa alagang kambing, ay i-check nyo na ito at baka may problema na nga. Hindi kumakain or mahinang kumain. Kapag ang kambing ay mahinang kumain, panigurado, mga kaagri, ay may dinaramdam na naman yan. Ito kasi ang isang senyales na may sakit ang alagang kambing. Dahil kapag healthy ang alagang kambing, hindi pwedeng hindi ito kumain dahil ang pagkain ang nakakatulong upang magkaroon sila ng sapat na lakas sa kanilang pang-araw-araw. Mapapansin mo na lang yan kapag bigla na lamang hindi kumain ang alagang kambing dahil hindi normal ito. Katulad na lamang sa tao, kapag hindi na kumakain ng tao, ibig sabihin ay may dinaramdam itong sakit, mga kaagri. Hindi umaalis ng kulungan. Kapag ang inyong alagang kambing ay hindi umaalis sa loob ng kulungan, ay may dinaramdam itong sakit dahil mas gusto niya lamang magpahinga kaysa sumama pa ito sa mga grupo sa pastulan or labas ng bahay. Kadalasan, mapapansin ito sa mga free-range na setup, mga kaagri, dahil imbes na sumama sila sa grupo ay magpapaiwan na lang sila sa loob ng bahay dahil may iniinda silang sakit. Kadalasan pa nga ay hindi sila sumasama sa grupo at bigla-bigla na lamang silang humihiwalay kahit isama mo pa sa marami ng paulit-ulit. Or minsan naman ay kaagad na lamang silang bumabalik sa kulungan. Palaging sinusuwag. Mapapansin niyo, mga kaagri, ang isang senyales na ito kapag may sakit ang alagang kambing. Dahil lagi na lamang nilang sinusuwag ang may sakit na kambing. Dahil sa naghihina nga ito at hindi makalaban, kaya ang mga malalakas at healthy na kambing ay palagi nilang sinusuwag ito. Mapapansin niyo ito, mga kaagri, kapag dating hindi naman nila sinusuwag ang alagang kambing na may sakit. Hindi kasi ito makalaban sa mga iba pang kambing na sumusuwag sa kanila.
At ang ending ay binubuli na lamang nila ito at baka humantong pa sa malalang sakit. Hindi rin kasi normal kapag iisa lamang silang grupo at pinanggalingan na bigla na lamang siyang sinusuwag ng walang dahilan. Mag-worry na kayo mga KA-AGRI dahil isa itong senyales na may problema ang alagang kambing. Basa ang puwitan. Bilang isang free-range system, ang una kong tinitingnan sa aking mga alagang kambing ay ang kanilang puwitan. Dahil dito malalaman kung ang inyong alagang kambing ay may sakit itong dinaramdam. Maaari kasing siya ay nagtatae or kaya naman nakunan mga KA-AGRI. Dapat kasi ang puwitan ng alagang kambing ay palaging tuyo ito. Hindi po normal kasi kapag basa ito. Kaya palagi nyo itong tingnan isa-isa. Kahit madaming alaga akong kambing, napapansin ko pa rin ito mga KA-AGRI. Ito kasi ang pinakatuturong aral sa amin ni Doc Noel nung kami ay nagsiseminar sa Tarlac City. Nagluluha ang mata. Maliban sa may pink eye na sakit mga KA-AGRI, malalaman nyo din na may sakit ang alagang kambing kapag bigla na lamang itong nagmumuta or kaya naman ay nagluluha ang kanyang mata. Hindi naman kasi normal sa mga alagang kambing ito mga KA-AGRI. Kumbaga sa tao, kapag may dinaramdam ang mga ito, ay nagluluha sila sa sobrang sakit at bigla na lamang silang umiiyak. At dahil mga hayop nga ito, hindi naman sila makakapagsalita kung ano nga ang sakit nila na dinadamdam. Alam niyo ba mga KA-AGRI, maraming marami pang senyales na makikita sa mga alagang kambing maliban sa aking nabanggit. Make sure na palagi kayong alisto sa inyong mga alaga. Hindi naman kasi natin malalaman ang mga specific na sakit ng ating mga alagang kambing dahil hindi naman sila nagsasalita, sabi ko nga kanina. Kaya sa mga binigay kong senyales, doon na lamang kayo mag-base sa mga ating alagang kambing. Marami pang senyales na makikita nyo mga KA-AGRI, depende din sa kung ano ang sakit na iniinda ng inyong alagang kambing. Once na napansin nyo na may sakit ang inyong alagang kambing, mainam na ihiwalay na ito mga KA-AGRI upang mabigyan ng wastong lunas kung ano man ang kanyang sakit. Bigyan na lamang ito ng sakate at huwag nang palabasin sa kulungan. Mainam na ihiwalay ito upang kung viral man ang sakit ng alagang kambing ay hindi ito makahawa sa mga iba pang kambing na wala namang sakit. Maganda ding ihiwalay ito upang lalo nating matutukan at kung ano nga ba ang gamot na maayos na ibigay sa kanya. Para make sure na hindi nyo ito mararanasan, lalong-lalo na sa mga panahon ng tag-ulan, kailangan maging tutok kayo sa mga alagang kambing. At upang mawala ang pangamba, palagi kayong mag-maintenance sa inyong alagang kambing, lalong-lalo na ngayon na uso ang sakit. Mag-inject lamang kayo ng mga vitamins at magbigay ng dewormer para maging malakas ang kanilang resistensya upang may panlaban sila sa mga sakit. Maganda din na palagi kayong mag-extra first aid kit sa mga gamot para sa mga alagang kambing. Para kung sakaling may biglaan man mangyari ay kaagad ninyo itong magagamot at hindi na pa humantong sa malalang sitwasyon. Hanggat kaya natin i-prevent, habang bago pa, gawin na natin mga KA-AGRI. Huwag na natin paabutin pa sa advanced stage na tipong naghihingalo na ito. Yan din ang kadalasan kong sinasabi sa aking mga kasamahan dito sa Capas dahil inuulit ko na naggagamot po ako ng kambing na may sakit kapag hindi pa ito grabe. At hindi po ako nagmimilagro kapag naghihingalo na po ang inyong alagang kambing.
At dyan lamang nagtatapos ang ating video tungkol sa papaano ba malalaman kung ano nga ba ang sakit ng alagang kambing. At muli, ako nga po pala si EJ, isang international tambay na may pangarap, na nagsasabing thank you and happy farming.